Magandang araw po. Ipapakita ko lang po sa inyo yung mga pagkain po namin sa loob po ng aming kusina. So, napakapalad po namin na kahit sa simpleng mga pagkain is nakakaraos po kami araw-araw. So, ayan po, bumili po si tatay ng kamatis, tsaka sibuyas. So, ayan po yung suha na yan, tanim sa likod at yung papaya. So, bumili po si tatay din ng upo, ng labanos at talong doon po sa dumaan po na nagtitinda. Si tatay po kasi ayaw po niyang nawawalan po kami ng pagkain po sa loob po ng aming kusina. So, kumuha din po siya ng maligoso. Yan po yung gulay po. Kung alam niyo po yung maligoso. So, hindi rin po nawawala yun pong itlog sa loob po ng aming kusina. At syempre po, hindi rin po kami nawawala ng kape, ng gatas, ng gatas po ni Cheche, ng asukal. Dahil pag umaga po, pag nagigising po kami bago po pumasok sa paaralan, umiinom muna po kami ng kape. At syempre, sabi po ni tatay sa akin, kailangan hindi rin po mawawala yung mga delata po sa loob po ng aming cabinet kasi for emergency pong wala po kaming pambili ng mga pagkain at kakailanganin, eh mayroon po kaming kakainin. So, hindi na po namin iniisip kung wala po kaming pera kung saan po kami kukuha ng pagkain. Pero pag mayroon po mga stock na ganyan sa loob po ng bahay, napakasaya na po ng pakiramdam po natin, di po ba? So, yun po ay dahil po sa akin pong dalawang maliit na anak pa na alam ko po, sila po yung dahilan kung bakit po kailangan may mga stock po na pagkain po sa loob ng bahay. At ngayon po, magluluto po kami ng itlog na may sibuyas at saka ng kamatis. Yan po yung paborito po ni tatay. Sabi po niya, damihan na po ang sibuyas at kamatis. At ayan po, ginisa-gisa na po ni tatay ang kamatis at saka sibuyas na magiging ulam po namin ngayong gabi. So, sa simpleng pagkain, kung may pagkain po tayo sa loob ng bahay po natin, hindi na po tayo mahihirapan, hindi na po tayo lalabas ng bahay. So, yan po, inahalo-halo po ni tatay yung itlog at inilagay na po sa may sibuyas at kamatis. So, yan lang po ang aking simpleng vlog ngayong araw na ito. Pinakita ko lang po yung mga pagkain po sa loob po ng aming kusina. Maraming salamat po at God bless us all po.